Hello everyone! Good morning, good morning! Sa aking bagong upload na video, ang bagong bahay ni Nanay Remy. Yan, guys. May pa-sliding sa garahe. O, di ba? Ang cute, kuha ng gabi. Sa bukana ng bahay. Ayan guys, ako'y parang tutula lang ngayon dito. Yan, babalik tayo sa main door. Diba? Ang cute. O, yan. Ang main door, main door, main door. Back to garahe. Oh, my garden. May falls. O, di ba? Cute. Ng garahe nila, may paupuan pa siya. Back to main door. Ayan po guys, ang salas ni Nanay Remy. Ganda, di ba? Yan, ang kanilang TV. Punta naman tayo dyan. Yan, sa kitchen po yan sa loob. May kitchen po din sila dyan. Dyan sa kalapit ng dining. Yan. Yan pintuan papunta pong garahe. Yan, open yan. Yan. Garahe to dirty kitchen. Pero, dirty kitchen, pero cute. O, di ba? O, ganda ng table. Di ba? O, ganda ng kanilang lutuan, flat. May pa-cabinet pa. Kagaya din sa lutuan sa loob. Di ba kalapit ng dining dyan? May lutuan din. May patendelier pa talaga. Ang cute, di ba? Oh, di ba? Ang ganda. May pa-close up, close up pa ako dyan. Ayan po guys naman yung pinaka-master bedroom, yung pinakamalaki, queen size na bed. Di ba? Yan po ata ang kwarto ni Nanay Remy. Yan po malaking kortina yan. Tapat po yan ng main door. Paglabas po ng kwarto, may pa-CR naman. Oh, di ba? Kalapit ng CR ni Nanay. Oh, banyo. Di ba cute ng kanilang banyo? Napakaputi ng kanilang tiles dyan. May pa-open bowl pa. And then, pa-cabinet. Oh, may patungan. And pa-close bowl pa. Sorry ha. Bakit ang bebeg ka? Di ba? Ganda ng glass, oh. Liguan, kita yung liguan, oh. Kasi naka-glass siya. Ang cute, di ba?
And then paglabas po niyan guys, ang uli po nating makikita, lalakad po tayo, makita natin yan, pianong maliit yan, paglabas. And then, punta po tayo paglabas, kanan ulit, paglabas yan, ng CR. Isa po uling room. Yan po yung medyo maliit na room. Hindi naman kaliitan, pero tamang-tama lang yan. Di ba ang ganda ng kurtina? Gustong-gusto ko yan. Di ba? Ang cute ng kanilang kwarto. May pasalamin pa. And then paglabas guys, makikita mo uli yung padalawang CR. Yan. Yan padalawang CR guys. Katapatan niya ng paglabas ng anya, may lutuan din po dyan. Yung sinasabing lutuan sa loob, malapit sa dining. Paglabas po ng CR na yan. Di ba? Ang cute din ng CR. Nagpapaliwanag lang ako guys ha. Yan, huwag kayong maano sa akin. Yan, pakita ko ulit sa inyo paglabas. Yan, ang salas oh. May ginagawa pa kasi dyan eh. Oh, di ba? Yung salas ng tanaw na yon. Yan, dining. Yan po yung dining. Ang ganda ng table, di ba? May shortcut papuntang graheng pinto yan. Tapat ng dining na yan, di ba? Oh, balik tayo sa papuntang kusina, guys. Yung hallway na yan, puntang grahe and then puntang kusina. Yan. Yung dirty kitchen sinasabi. O, di ba cute? Ang cute. O, inulit ko lang. O, di ba ang cute niya? O, yan, puntang grahe yan. O, di ba? O, ang ganda ng kanilang hardin. May pa-fountain pa dyan. Di ba ang ganda, guys? Yan. Tapat ng main door po na yan. Ah, main door, not main door. Yan po yung grahe. May pintuan po dyan katapat ng pintuan papuntang salas. Ayan po ang bahay ni Nanay Remy. Oh, ganda ng mga pabed. Di ka mga mapapicture-picture pa ako dyan, guys. Oh, di ba? At least guys, nakita nyo ang kabuuan ng bahay ni Nanay Remy. Ang ganda, di ba? Shout out po sa lahat po ng bumubuo ng aking mga followers ko dyan at saka aking mga kaibigan sa aking YouTube channel, Ate Carol's Vlogs. Ayan po yung tangke ng tubig sa kabilang tagiliran sa side po, puntang kusina, yung pintong ayan. Yan lang po. Bye-bye.